Hi guys! Nandito na naman tayo sa Mactan Cebu International Airport. Oh, hindi nakita yung aking bag na. Hi! Dali guys, manuroy ta. Nia pa ta sa Mactan, Cebu. Kay wala pa akong flight. Ah, mag-Jollibee sa ta guys. Kay wala pa ko ka Jollibee, so kadya kong pag-abot. Gimingaw na si Jollibee, si Dayday. Guys, linya ta, linya. Gutom naman ko guys. Biran guys. Mag-almusal muna tayo guys. Baka matagal pa yung check-in ko, no? First dine ko sa Jollibee. One week na akong nakauwi. Pero ngayon pa lang ako mag-try ng Jollibee kasi na-busy ang inyong inday. So, ayan na siya. Welcome to Jollibee! <laughs> Hindi tayo magra-rice kasi ang dami ko ng rice na nakain for one week. So, spaghetti, although carbs pa rin, okay lang.
Passengers on Philippine Airlines Flight 2363 to Davao.
Carry, carry. Okay? Try nga natin, na-miss natin yung spaghetti ng Jollibee.
We would now like to invite passengers with Group A to F to board through gate 26B.
Okay naman.
Please have your boarding pass and ID or passport ready for inspection.
Not bad. Sarap. Manamis-namis. Filipino taste. Try na natin yung Chicken Joy. Na-miss ko to. After how many years, matry ulit natin yung Chicken Joy. Spicy siya guys. Sana carry ko. Okay na. Masarap. Crispy. Maanghang. Buti na lang wings ang binigay dahil favorite ko naman din ng wings. Kain tayo.